2024.
Parang ang pangit ng title. <laughs> Anong napanalunan mo this 2024? Miss Tila Tila.
Miss Tila-Tila.
<laughs>
<laughs> O baka may nagtatanong ano ang Tila-Tila kung ano-ano.
Oo.
Ayan. So ang gagawin natin mga ka-MB, eh, meron tayong questions na nandito sa basong ito.
At saka meron din tayong set of answers.
Tapos, sagot. So, uumpisahan muna ng unang bubunot yung sagot niya and then ipagpapatuloy ng mabubunot na sagot, then tsaka niya bubuuin yung buong sagot doon sa question.
Oh. Okay.
Sino mauna?
Kaya pala Tila-Tila, bato-bato pick.
Dapat may pagpapakilala muna tayo.
Mm. Paano?
Ay, ikaw, bahala ka. Nanood ka naman siguro Miss Universe, di ba?
Ah, okay.
O, pakilala ka muna. Tayo ka, tayo, tayo.
Ay, wala. Mahina ako sa mga ganito.
Dali. Sige na, go.
<laughs> Wait lang.
Go, go.
Ikaw muna.
Ikaw na.
Nag-iisip pa ako. Ah, wait lang.
Dali.
Wait lang.
Ang tagal. Oh, go.
Kung ang mundo? <laughs> Nakatayo na to.
Oh, tayo. Ay, sorry, sorry, sorry.
Actually. <laughs>
<laughs> Go.
Wala.
Try mo lang.
<laughs> Ikaw muna, ikaw muna.
I-try mo na.
Ikaw muna, tamang ngopya ako. Kopyaers ako eh.
Ako nga din, wala na nga rin ako maisip pag mga ganitong mabilisan.
Oo.
Hello everyone, my name is Miss Bea, representing the country where everybody is happy even though there are a lot of calamities.
<laughs>
Philippines! Oh, ikaw.
Ah, wait lang.
<laughs>
Ah, <laughs> okay.
Oo, pwede yan.
Ano?
Go.
Ano? Ano?
Representing na maraming baka.
Oo, <laughs> ayan.
Oh, go, go.
Ayan, nasa inyong harapan, Vanessa Bugtong po, representing ang bansa kung saan maraming baka, Macau.
<laughs> Okay.
Ayan. Bato, bato.
Pick.
Oh, talo ka.
So, mauna akong sasagot.
Oo.
Okay, so question muna. Ang gigil ako, ha?
Wala akong maisip doon ah.
Oo, mahirap din kasi pag impromptu. Question. Ano ang pinakamalaking hamon? Ano ang pinakamalaking hamon ang hinaharap ng henerasyon ko?
Hamon sa pagkainan. <laughs>
Which is Gen Z.
Oo. Ah? <laughs> Parang ano.
<laughs> Hindi. Amin na nga.
<laughs>
Oh, so eto, I believe na ang pinakamalaking hamon na hinaharap ng aming henerasyon, eto yung iniwasan ko, ay boom tarat-tarat.
Oh.
<laughs> Boom tarat-tarat. Dahil marami po ang mga boomers ngayon na hindi naiintindihan ang mga tarat-tarat ng mga millennials. Kaya hindi nagkakaintindihan ang henerasyon namin sa mga henerasyon ngayon. Ngunit ganun pa man, hindi ito sagabal upang magkaroon ng mas maayos na pakikipagsamahan dahil lahat naman ay nauuwi pa rin sa magandang pag-uusap. Kaya naman, Boomers, please try to understand us who are more mature than you because our tarat-tarat is about our experience that may help you in your future endeavors.
Okay.
Ah!
And I thank you. I wanna see the world with a silver lining. <laughs> Ayan.
<laughs> Oh, ikaw, ikaw. Go, question.
Ang ating question ay,
Ay.
galing ng pagkakafold.
<laughs> Dali.
<laughs> Eto na.
Ako kayo magbasa para question mo, ganon.
Hindi, eto na, eto na. Eto na. Ang ating katanungan ay,
Uy, mag-mic ka.
kung makakausap mo ang Pangulo ng isang oras, ano ang tatalakayin mo?
Okay, sagot.
Ang haba naman ng isang oras. Ay,
Sumagot ka muna. Ang
I believe, pag makakausap ko ang Pangulo ng isang oras, ang aking tatalakayin ay,
ay. <laughs> Sagot. Ay ano?
kaya't ibigay mo na ang aming Christmas <laughs> bonus. Dahil ang Christmas bonus namin ay siya lamang ang pag-asa namin para sa susunod na taon. <laughs> Ay kami muling mabuhay. <laughs>
<laughs> Yun na yung sagot mo?
Oh, wala na, wala na.
Ano ba yan? Oh, ako ulit.
Isang oras yun.
<laughs> Isang oras.
<laughs>
Dapat naman hinabaan mo yung sagot mo. First runner-up ka lang.
Oh. <laughs> Dalawa lang tayo eh.
<laughs> Okay. Next. Next question. Ano ang matututuhan ng mga magulang mula sa kanilang mga anak? Marami ang mga matututunan ng mga magulang sa kanilang mga anak. At isa na rito ay
Ang boom tarat-tarat. <laughs>
bubuka ang bulaklak, <laughs> papasok ang reyna. Dahil naniniwala tayo na bawat pagbuka ng mga bulaklak ay pagbabago o isa na namang magandang kinabukasan. Dahil naniniwala tayo na pag pumasok na ang reyna dito sa bulaklak na ito, reyna representing the kids themselves and entering into the new horizon oh, that is being represented by the flowers. Maraming matututunan. Ay, mali, baliktad pala. Mga magulang pala dapat yun.
Magulang ang matututo sa anak.
Oo. Ayun na nga. Baliktad rin natin. <laughs> Kaya naman, naniniwala ako na may mga pagbabago. Oo, may mga bagong bumubukadkad sa mga henerasyon ng mga kabataan at kailangan pasukin nyo ng mga queens and kings sa mga buhay natin para magkaintindihan pa tayo lalo. Oh!
Aray.
Dan. Okay, next. Ikaw na.
Wala na to.
<laughs> May corona na ako. Dapat gumawa kayo ng corona.
Oo. Dapat yung ano, yung panangga sa ulan.
Oo. Ay, ay.
Oo.
<laughs> Mamaya, mamaya.
Ayan. Next question. For candidate number 2.
Ay. <laughs> Ano? Anong tanong dyan?
Ano ba to?
Go! Go ah!
Kung maaari kang maghapunan kasama ang sino man, patay o buhay, sino ito? <laughs> Oo. Kung last na hapunan ko na ito, ang gusto kong makasama ay,
Sana tao yung mabunot mo. <laughs>
pag ito si Pipito, o ewan ko na lang. Ay.
Ay. Ay.
Ang makakasama ko sa aking huling hapunan, patay man o buhay, ay nililinlang ka lang ng iyong paningin, babae po ako.
Mike.
<laughs>
Isang babae ang makakausap mo. Go! <laughs>
Hindi na mag-process ang utak ng taong ito. Wait lang. <laughs> Ayan, kung mayroon pan po akong makakasama <clears throat> sa hapunan na babae, patay man o buhay, syempre pipiliin ko na yung patay.
Kasi, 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 kasi nililinlang lang ako.
Kasi nililinlang ko lang ang sarili ko, babae <laughs> talaga ako. Wala na.
<laughs> May question pa.
Hindi talaga nagtutugma to.
Oo, magla-last na. Oh, last question. <laughs> Ayoko na sa Earth, Vanessa. Okay, last question. Ano to? Tagal ah. Kung maaari mong baguhin ang isa, hindi pisikal na bagay tungkol sa iyong sarili, ano ito?
Oh.
Espiritu.
Kaluluwa.
<laughs> Kaluluwa.
<laughs>
<laughs> Kung maaari ko mang baguhin ang isa na hindi pisikal na bagay tungkol sa aking sarili, ito ay ang aking pagkatao. <laughs> Dahil appear tayo, sumakit ang ulo ko. Sumakit ang bewang ko.
Oo. Oh.
Kaya naman yan ang pipiliin natin dahil minsan may mga characters kasi na masyadong galaw-gaw. Nakakasakit sa ulo at sa bewang, lalo na kung galaw ka ng galaw. Oh, ikaw na. <laughs> Last.
Ano ba to? First runner-up.
<laughs>
<laughs>
Go. Anong tanong?
Oh, wait lang. Eto na.
Ang tagal, Miss Vanessa.
Oh, wait lang.
Mike!
Ayan. Paano ka magiging mabuting kinatawan ng patimpalak na ito?
<laughs>
Kinatawan.
Naniniwala ako?
Naniniwala ako na magiging kinatawan ako ng patimpalak na ito dahil ako ay whoops, kiri, whoops. <laughs> Every time I see you. Kasi nga naman, tuwing nakikita kita, namumukadkad ang aking mata. <laughs>
Oh, 'di ba?
<laughs> Oh, lost.
Hindi mo kinaya 'yan. Wala namang judges.
Oo.
<laughs> Pero parang feeling ko ang mananalo talaga ikaw.
<laughs>
Dahil dyan, I will give the corona to you.
Okay, stand.
Tumayo na po tayo dito at ibibigay na natin ang corona kasi mas bagay mo.
Ayan. Ayan.
Ayan. <laughs> Once again, ladies and gentlemen, our Miss Tila-Tila 2024, Miss Vanessa Bugtong.
Miss Tila Tila 2024.
<laughs>
Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong pagtitiwala.
Ay, na.
<laughs>
<laughs> Hindi. Maraming salamat po sa inyong pagtitila-tila. <laughs> O,